Alam mo, ano eh, unang-una kasi ah, nagiging career nila dahil ang pamilya nila maaaring matagal ng ah pulitiko tapos kumbaga quote unquote, minana na lang nila yung ah, ah, pwesto nila at tapos ah, tila nasarapan din sila 'no sa tinatawag nilang public service at ah, naging dekada na rin 'no ang ah, pag-stay nila sa sa pulitika 'no. Uhm, alam mo, sa paniniwala ko, hindi ka naman magtatagal ng dekada, tatlong dekada, apat na dekada, ah, kung ang nakukuha mo lang ay sweldo.
Tama.
Kasi ibig sabihin, ah, ano eh, ah, well of course pwedeng sabihin na power 'no? Talaga namang wala, wala naman yatang taong ayaw ng power pero uhm ano yung nagagawa ng power na yun? Tingin ko yun yung mas ah, nag-aano sa kanila eh 'no, nag-lu-lure sa kanila dun sa tinatawag natin nga na nagiging career na nila yung pulitika. Pero kung sweldo lang, hindi ako maniniwalang magsi-stay ka ng matagal 'no.